Si Noy. Si Noy. Nasa loob. <laughs> Ganda ng buhay ng mga idol. <laughs> 100 please. <laughs> Dito ako sa taas, mga idol, kay magpatay na naman ang tubig. Hello, mga idol, good morning. <laughs> Nagngisi na naman dagway ko, idol. Kay nag-init na. Kahapon ng hapon, lakas ng kulog, kidlat, ulan. Run out. Ngayon, init na naman. At dito sa bundok. Dito, suki to, mga idol eh. Suki, araw-araw. Suki, mga idol. May tagas. Yes, kabila naman. Dito naman tayo sa kabila, mga idol.
Lalakad-lakad, hawak kamay. Oh, init na mga idol, oh. Hapon, lakas ng ulan ng hapon. Init na. Tinabunan ko yung upaw ko, idol, kasi init. Maluto. Shout out sa inyo mga idol. Good morning. At dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At God bless. Pa-subscribe naman sa YouTube channel John Elias Vlog. Saka pa-follow sa FB Reels John Elias Vlog. Bords Idol Vlog pala sa YouTube channel mga idol. Sa TikTok naman John Elias Vlog din. FB Reels John Elias Vlog. Okay, follow ba ko kayo mga idol.